Ayun, yo, what's up everybody?
Kunin mo nga din silang gunting. Nandun sa mesa.
As you can see, hermanos, uh, nagbabaklas kami ng fairings. Malapit dito sa may uh, fuel tank. Ano pala to? Um, Honda. Honda Mio uh, F I.
Yamaha.
<laughs> Hindi, Yamaha. Joke lang. Yamaha, ano, one two five. Ito ba yung tinatawag na M three? Ayan, ito yun siya. Hmm. So, naging problema na ito is um, long ride. Tapos yun, naputokan ng ano, uh, naputokan ng hose. Hindi siya naputokan ng hose.
Butas.
Ang nangyari, nabutas yung ano, yung fuel hose dahil kumakaskas, kumakas, kumakaskas doon sa ano, sa matalas na part ng chassis. So ito yun yun. Yun siya dito siya kumakaskas dito. So ito yung naputok.
Di mo kagad napansin yan, Tito?
So sa Batangas pa lang, Batangas pa lang na ano, nabutasan na to ng hose. Ah, na-drain, na-drain yung ano, yung yung gas ng tangke. So hindi na umandar. So niremedyo ulit, nilagyan ng electrical tape. So nung tinesting, binirit. So yun, sa lakas nga ng pressure ng hose, nabutas. So gagawin ulit natin para kasi nandito tayo sa may Mindoro ngayon. Walang mabili ng ano, ng pyesa rito. So gagawin para lang makauwi ng ano, ng uh, ng Pasay, Metro Manila is uh, uh, magdi-D I Y tayo.
D I Y.
Asan na ba yung ano? Asan na yung asan na yung tubo mo ano?
Happy New Year!
So, uy, sus marsip, butas yung kamay.
Happy New Year!
So ito yung ilalagay natin, i-inject natin dun sa ano, hindi natin puputulin yung hose, kumbaga lalagyan natin siya ng pagpapasukan. So i-insert natin to. Ayan. So insert natin to siya. Tapos tatalian natin ng ano, ng interior, then cable tie. So pagdating ng Manila Channel, palitan ng ano, ng ng hose na para talaga sa kanya. So mamaya ulit. So ayan sa mga naka Mio M three dyan. Ayan po. <laughs> Paki-check nyo po yung hose nyo. Paki-check nyo yung hose nyo, baka kumakaskas doon sa chassis. Uh, baka mangyari din sa inyo to. Uh, mabutasan kayo ng hose. Napaka, napakahirap po. Lalo pag sa ano, sa gabi kayo bibiyahe tapos liblib na lugar, ayan. Tapos wala pa kayong dalang tools.
Ang dalang ga. Dalang gamit.
Wala kayong dalang anong ano man pang repair talagang nako. Wag naman po sana.
So today is uh, December thirty-one, uh, twenty twenty-four. Uh, Merry Christmas, Happy New Year.
D I Y.
Shout out. Shout out kay uh, Dandelo Aspe Junior
<laughs>
<laughs>
D I Y time.
Oh.
Tito, hindi kayo bumili ng ano, paputok.
Ayun. Shout out sa ano sa sa ating uh, eighteen thousand na uh, followers.
Para mamaya alas dose. Wow, eighteen thousand!
Maraming salamat. Maraming salamat sa sa, uh, sa suporta, sa patuloy na pagtangkilik sa ating page. Makakaasa po kayo na uh, mag-share pa tayo ng ano ng uh, makatuturan at uh, uh, mapagpupulutan ng impormasyon, uh, video. Shoutout nga pala sa aking uh, sa aking uh, may bahay na si nag uh, nag-duty ngayon sa parlor, si Rogen the Texas Silio.
<laughs>
Ayan. So yun oh, kita nyo to.
Ito na yung pang malakas ang D I Y.
Ay, ayun, ang butas.
Talagang talagang nagbabasa siya eh.
Ayun ang butas dito, oh.
Ayan, titignan natin. Ayan oh, ayan, ayun po yung butas niya oh. Nakita ba?
Hindi yata kita.
Ayan. Ayan yung butas niya, naka kumaskas. Kumakaskas yan doon. Doon siya makaskas. Kaya pa
Hindi! Dito lang yung butas eh. Hindi naman abot dyan.
abot yan dyan. Kaya kaya po, ayan oh, nagbabasa ng ano. Warning po yan, ah, warning sa mga ano, naka kahit anong motor po, siguro po kahit anong motor, paki-check nyo yung hose nyo, baka kumakayas doon sa chassis nyo.
Kaya ba ito ipasok?
O, papasok natin yan. So ipapasok natin to. So uh, mamaya ulit. Tingnan natin kung magagawa ba natin ng paraan kung ipapasok natin. Hindi mo ipasok.
Eh, ano lang natin. Eh, ano natin ito? Yung urong ito. Kasi na ano siya eh. Yung
So yung, yung kabila na insert na namin kasi may thread siya. Sa kabila na lang. Uh, di namin ma-insert yung tubo kasi masyadong maliit pala ang butas ito.
dapat ito.
So pinutol na lang namin. Tapos yan, nilagyan namin ng ano, connector. Uh, ano yan siya? Uh, brass yan, brass. Uh, klase, klase yata ng tanso to.
So, ito na po. Ito po yung finish, finished product. <laughs> Ayan.
Sa D I Y.
Yan ay finished product namin. So, tinalian namin ng ano, ng, ano ba tawag doon? Yung, yung clamp. So, temporary yan muna clamp habang di pa nakakarating ng ano, ng Manila. So, i-test na lang to, i-test drive sa ano, sa Biritan. Kasi doon siya napuputokan ng sa ano, sa Biritan. So, pang ilang attempt na to, unang attempt, pangatlo na to siya. Ito na yung pinaka ano, pinaka tingin namin isa pinakamatibay naming magagawa. So ikakabit ng ano, ipa-finalize na, ikakabit yung mga fairings, ibabalik yung battery, then test drive.